Ano naman na ano ka? Ano nga? Ano nga? Istorbo ito'y natutulog ako. Mm.
Mama, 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 mama.
Ay, ano nga sabi? Ano nga? Ano nga? Ah, mama, puro ka mama, puro mama.
Ano gusto mo? Nanay, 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 mami, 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 ganon.
Ayaw, ayaw, ayaw ko. Manahimik ka, ako nabibingi.
Mm. Mama, mama, mama.
Ma, bili.
Isa ka pa, isa ka pa. Ano, ano na naman problema mo? Kain na naman, gutom ka na naman.
Food is life.
Oh, bumili ka, may pira ka, bumili ka.
Filter. Ma, bilhan mo ko ng pancit canton.
Pansit kanton eh, inda. Hindi masarap.
Puro ka naman hindi masarap.
Kakayuti, ayun.
Ay, hindi.
Libre mo ako.
<laughs>
<laughs>
Ano ba ga? Ah!
Gusto ko ay Jollibee.
Taray mo, wala ka naman pera.
Libre mo akong Jollibee at saka pizza.
Eh!
At saka ano,
Tsaka,
chicken, burger.
kaya nga Jollibee.
Sige.
Pero may pera ka ba?
twenty lang pera ko.
<laughs>